Itlog ba ng ano mo rin?
Oh, what's up mga ka-guys?
Pugo? Ay, ano? Eh.
Merienda po tayo <laughs> mga ka-guys, may halong tagay. Oh. Shot puno. Ang pulutan po namin mga ka-guys eh, mga prutas, banana type, mango, mango, hilaw at saka hinog.
Wow naman!
Tsaka po meron pa tayo itlog. Oh, mga ka-guys. Oh.
Sana all.
Dala po lahat ni paring chairman. Tapos yung inumin, pineapple ang halo. Ayos mga ka-guys, nandito po kami sa, sa parang kuweba po ito dito sa aking bonsai. Ano, nakita nyo naman. Oh. Hmm.
Sisibat ako. Ito.
Ah, sige.
Eh, ala pa akong tulog eh.
O yan, oh, nakita nyo naman mga ka-guys. So, nasa ilalim kami ng isang puno na akala mo kuweba. Oh. Meron palang magandang lugar dito sa aking bonsai. Ayan, ayan, oh, na, ngayon lang namin na-discover. Oh.
Wow.
Akala mo ka nasa kuweba. Oh. Papasok tayo mga ka-guys. Oh. Ayun. Maghapon po ang lilim dito mga ka-guys. Hindi po dito iinit. Oh.
<laughs> Galing ah.
Makapal yung mga dahon ng alagaw. Makapal din ang hilo mo dyan mamaya. Kaya ngayon lang po namin rin hinawi-hawi yung mga dahon. Daming dahon. Pataba po ito. Organic po ito mga guys.
Pwede na!
Hmm. Tsaka po ito nga yung mga organic nating ano. Organic na pulutan niya. Nahiya ka pang sabihin. Tara po mga ka-guys. Shot puno po tayo. <laughs> Ayan po, may bisita na naman po tayong dumating mga ka-guys. So, si si Chef Sander, oh. Ayan po. Eh, dumudukot na ata na pambili ng <laughs> ano, papulutan. At yun po mga ka-guys. Hanggang dito na lang po itong ating video. Shot na lang po muna namin kayo. Salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi.